Talino at puso, tatak ng Batang.
Ang gawain pong ito ay hindi lamang po simpleng paglilinis. Ito ho ay isang maliit ngunit makapangyarihang hakbang ng pagkakaisa at ng pagpapaalala sa atin na ang tunay na pagbabago po ay nagsisimula sa ating pong mga sarili at sa ating pong komunidad. Kaya tayo po muna ang dapat unang mangalaga nito para sa kanila. Kaya sana po hinihikayat ko po ang bawat isa dito na hindi lamang makiisa ngayong araw, kundi sana po ipagpatuloy po natin ang disiplina at ang ating pong malasakit na sa araw-araw po sanang pamumuhay ating pong ilalagay sa isip ang kalinisan ng ating pong karagatan at lawa ng Taal. Makakaasa ho sana ako sa inyo para isang matatag na lawa ng Taal at dagat at para ho sa isang matatag na lalawigan ng Batangas. Sa inyo pong lahat, isang magandang magandang umaga ho at sana ipagpalain tayo ng Panginoon Diyos sa ating magandang adhikain ito. Mabuhay ho tayong lahat!
Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso, sasamahan sa bawat hamon.